Ma'am, paano gumawa ng playlist? So, paano nga ba gumawa ng playlist, guys? Itong playlist natin, guys, napakaganda ito, lalong-lalo na doon sa mga random yung mga pinopost. So, for example, meron silang mga uh, for entertainment, meron sila yung mga uh, mukbang, mga ganon-ganon. Kailangan naka-playlist siya, guys, para mas maganda at saka mas madali mahanap ng mga manunood kung ano yung mga nakakonect doon sa mga pinopost nyo. So, paano nga ba gumawa ng playlist, guys? Tara, sundan nyo lang ang video na ito.
So, dito guys sa ating Facebook account, pindutin lang natin itong professional dashboard. And then, scroll lang natin doon sa baba. And then, pindutin natin itong tools. And then, scroll ulit natin ng konti. Tapos ito guys, makikita nyo na itong playlist. Yan, pindutin natin. And then, kapag meron na kayong playlist na nagawa guys, ganyan, maglalagay dyan. Pero kung gusto nyo pang mag-add or gusto nyo gumawa ng bagong playlist, pindutin natin itong plus. Ayan. So, for example, about Reels or about a video playlist. So, for example, be, uh, video playlist. And then, maglagay na kayo ng uh, mga uh, title ng mga gusto nyong lagayan ng uh, uh, playlist. So, for example, um, for mukbang. O, yan. And then, save. Tapos, pipili na kayo doon sa mga video nyo kung alin doon sa mga video nyo ang ilagay nyo doon sa uh, playlist na yon. Ayan, kunyari, ayan, nandyan yung mga sayaw-sayaw kunyari. Ayun, i-add nyo lang siya. For example, ganyan. And then, pindutin natin yung save. Ayan. And then, dito nyo na makikita yung video. Pa- tapos, pag nag-add ulit kayo ng panibagong mga video, pag nag-add na kayo ng mga na, na-post nyo dati, mga nakaraang post nyo, pindutin nyo lang itong tatlong tuldok. And then, add to playlist. Ito, pindutin nyo lang itong add to playlist. And then, hanapin nyo na yung mga video na gusto nyo, ay, mark, mark, mark nyo lang na ganyan. And then, save. So, ganun lang kasimple, guys.